Hi guys! Tara, magluluto pa tayo ngayon ng nilagang baka dahil sobrang lamig at umuulan ngayon ay naisipan natin magluto ng baka. So ito, ito yung gagamitin natin, pang buto-buto. Mas masarap to pag sasabaw. So ayan, pe-pressure cooker natin para mas mabilis.
Ilalagay ko na din dito yung ibang pampalasa, kagaya ng sibuyas, pamintang buo, patis, at meron din tayong nilagay na beef cube. Saka natin papakuluan hanggang lumambot yung karne.
Wala tayong gulay dun sa ating nilagang baka. Meron lang tayong patatas at saka mais. Kaya tara, kuha tayo dito sa ating garden kung ano pwede nating ma-harvest.
Ayan, maulan talaga ngayon. Tingnan nyo, at saka sobrang hangin.
Oh. Yung, maliit pala yung bok choy natin actually. Pero dahil wala tayong gulay, ay try na lang natin kumuha. Sorry, baby bok choy. <laughs> Ang liit nyo pala. Kinuhanan na kayo. Pampalasa lang guys. Pampalasa. Kuha na lang din tayo ng ano, spinach. Ay, nasa sobrang lakas ng hangin, inano na siya. Kunti lang guys. Basta may green lang na ano, mailagay sa ating gulay. Pwede na yan. <laughs> Meron tayong mais, patatas, at saka yung na-harvest nating bok choy tsaka spinach. Wow! Ayan, sobrang lambot na. <laughs>
Malambot na yung karne, kaya nilagay na natin yung patatas, yung mais, pinakuluan ulit hanggang lumambot yung patatas, saka natin nilagay yung na-harvest nating bok choy at spinach. Masarap talagang humigop ng sabaw ngayong winter. Sobrang lamig at maulan. Ayan, tara, kainan na.